Unang araw ni Remulla bilang ombudsman, abay ilalaan daw niya sa pag-i-issue ng memo para gawing accessible na ang S A L N sa publiko. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng bagong talagang ombudsman na si Jesus Crispin Boying Remulla na kanyang gagawing publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng pamahalaan. Sa kanyang unang araw pagkakaupo bilang ikapitong ombudsman, inanunsyo nito na gagawa ng panibagong polisiya para magkaroon ng access ang tao turang dokumento. Aniyaya, sa susunod na linggo ay plano agad nitong maglabas ng memorandum upang buuin ang mga panuntunan para sa paghiling makakuha ng kopya ng dokumento. Ngunit kanyang sinabi na sa pagsasapubliko nito'y isinasaalang-alang pa rin ang implikasyon o epekto lalo na sa seguridad ng bansa upang hindi magamit o ma-weaponize.
Hindi namin na-discuss yan, pero it's going to be policy. Uh, inahanda lang namin yung mechanics. Baka next week, baka pwede na eh. Baka mag, we start, we start releasing this already. Oh, S A L N, S A L N. Oh, this, this coming, yeah, as early as next week. I will have to, to, to make available uh, this information. But of course, uh, we need requesting parties to, to ask for the information. Uh, wag naman blanket. Baka naman hingin nyo sa amin yung buong file. Mahirap yan, di ba? Hindi naman tama. Tsaka baka ma-weaponize. Ang kailangan dyan, uh, may undertaking tayo pag kumukuha tayo. Uh, Para ng public interest pa rin.
Samantala, ibinahagi naman ni Ombudsman Boying Remulla na balak nitong balikan ang isyu patungkol sa Pharmally scandal. Kanyang ibinahagi na muling sisilipin at bibisitahin ang naturang kaso sa nakalipas na pinagdaan ng pandemya sa bansa. Ayon kay Ombudsman Remulla, bibigyang atensyon ang patungkol rito sapagkat tila nakalimutan at naibaon na umano sa limot ang isyu ng Pharmally. Naniniwalaan niya siya na hindi dapat itong malimutan at nararapat lamang na muli itong balikan upang mabigyang linaw at matukoy ang buong katotohanan. Maalala na sa naganap na pagdinig noon ng Senate Blue Ribbon Committee ay tinungkol sa isyu kaugnay sa bilyong pondo na ipinambili ng Department of Health para sa mga overpriced na medical supplies sa kasagsagan ng pandemya.
Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na eh, na, naibaon sa limot, pero hindi dapat uh, ma- makalimutan talaga itong mga ganitong kaso. Alam natin, mabigat ang alingaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari nga masama doon, may mayroong naging pagdinig ang Senado, ngunit hindi na umandar mula doon. Kaya kailangan bisitahin natin.
Dagdag pa rito, aminado si Ombudsman Remulla na hindi niya ganon kakabisado ang naturang issue sapagkat di niya ito lubusang natutukan. Ngunit, gayunpaman, tiniyak niya na walang sisinuhin mapaanong posisyon ang matuklasang may pananagutan sa kontrobersiya. Basehan anya rito ay ebidensyang makapagsasabi o makapagpapatunay sa pagkakasangkot ng opisyal.
Hindi ko pa alam eh. Ah, actually, hindi ko sinundan masyado yan, yung hearings na yan. Pero of course, napag-uusapan yan sa ibang mga sa ibang mga kuro, sa ibang mga ah, forum na, na nakasama ko. Siyempre, we we are aware of what happened in in so many ways. Ang responsibility niyan will always depend on the evidence. Lagi evidence yan.
Pero pwedeng mag-extend sa mas mataas pong posisyon.
Siyempre, siyempre, ah, ano yan eh. So hanggang saan nga yung abutin ang ebidensya, doon tayo tuturo.
Mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.